Ayun nga po. <laughs> Yun po Kuya Andy, yung <clears throat> syempre hindi naman po ako nagsasalita po about sa ano, dun sa issue po na yun. Pero opo, syempre po marami po kasing nadadamay and okay lang din naman po sana kung ako na lang po yung binabash po nila kasi syempre sanay man na rin po ako.
Oo, at alam ko naman tahimik ka talaga. Mm.
Pero syempre po, <clears throat> na-hurt din po kasi ako kasi nadadamay na po yung family ko, si mama, tapos yung iba rin pong sumusuporta po na ayun nga po, nahati po yung mga supporters, yung iba mga nagbabatuhan ng masasakit na salita.
Oo. Oo. Mm.
Sana po itigil na lang din po nila kasi <clears throat> pare-parehas lang naman po tayong gustong sumuporta. And isa lang din naman po yung goal natin na at yung gusto po natin na <clears throat> sumaya at mapasaya po yung kapwa po natin. At ano po, sana po kung meron po tayong gustong suportahan, suportahan na lang po natin na hindi po tayo nang di-disrespect ng ibang tao.
Hindi nakakasakit ng iba.
Opo.
Ayun po mga kababayan, no, ang pahayag ni Joy. Nasaktan ka ba? Yung bang mga pangyayaring itong nagdaan linggo na si nanay binakbakan ng baser, binaba si Nanay Imelda, ikaw ba anong naramdaman mo noon?
Ayun po, na-hurt nga po kasi yung mismong nagbabash po kay mama, yung mga supporters ko, sana po, kung mahal niyo po ako, dapat mahal niyo rin po si mama kasi nanay ko po yan eh.
Yun. Tama. Respeto.
Opo.
Yun po mga kababayan.
Respeto na lang po kasi yung reaction po ni mama dun sa nangyari, normal response po yun ng isang ina. Dapat kayo rin po sa sarili niyo, naiintindihan niyo si mama kasi nanay din po kayo.
Yun mga kababayan. Siyempre bilang isang magulang, mama mo si Nanay Imelda, ay magsasalita siya ng ayon sa kanyang tama na wala naman nagtuturo sa kay Nanay Imelda na magsalita ng ganun.
Mm.
Damdamin ni Nanay Imelda yun, no?
Oo, bilang nanay.
Tapos bilang isang nanay, ngayon anong mo doon gusto mong iparating sa kanila?
<clears throat> Yun po, kung meron po tayong gustong suportahan, kung gusto niyo pong magsuporta, syempre, thank you so much po and na-appreciate ko po talaga yung support po ninyo. And kahit wala pang official, grabe na yung ano niyo po, yung support po ninyo kahit hindi pa naman po official yung Franjoy. And sana po, suportahan na lang po natin nang hindi po tayo nakakasakit ng iba. And stop na rin po natin yung mga pagpo-post po sa Facebook na nagpaparinigan kasi hindi po kasi sa healthy sa ano bilang supporters, toxic po para po sa ating lahat.
Yun mga kababayan, no? Mga kababayan, Sa tagal-tagal po, mag-iilang taon na si Joy sa Kalingap, magti 3 years na, no?
Mhm.
Sa totoo po mga kababayan, ngayon lang po nagsalta si Joy ng ganito. Kasi po, nasasaktan po siya kasi siya po ay anak ni Nanay Imelda. Nasasaktan siya sa nangyaring pambabas kay Nanay Imelda nitong mga nagdaang araw. Pati nga po ako doon, nadamay din, no? Pero bilang isang ina at bilang isang anak, mga kababayan, sana po maunawaan po ng lahat. Kaya nga po ito, si Joy nandito para maglinawin at magsalita siya. Wala po nag-uutos kay Joy, mga kababayan, wala. Joy, may nag-uutos ba sa iyo na magsalita ka ngayon o ano?
Wala po, Kuya Andy.
Ano yan, sarili mong ano?
Opo, sarili ko po kasi nakikita ko din po kasi yung mga post po nila, yung pagpaparinigan po nila, yung mga comment po nila sa ano, sa comment section, nakikita ko din naman po. Kaya gusto ko rin pong i-call out po yung issue po regarding sa ano, yung sa Franjoy and Joynatics, sa mga supporters.
Ayan po mga kalingap, mga kababayan, narinig po ninyo ang pahayag ni Joy ngayong araw pong ito mga kababayan. Kaya ito po, ako bilang Sandy Kayakap Vlogs, masaya po ako at ngayon ay wala siyang pasok si na Joy, siyempre nga magkakasama silang mag-iina at magkakapatid, no, mga kababayan. Joy, baka may mga pahabol ka pa, Joy.
Ayun lang po, <clears throat> thank you so much pa rin po sa inyo, sa walang sawang suporta po sa ano, sana po stop na rin po natin yung mga ganon. Mag-support na lang din po tayo sa kung ano pong meron ngayon. Yun lang po.
Ayun, salamat.
Thank you so much po.
Salamat, Joy, at